Way back nineteen seventy-five, P C po tawag dito sa Bulaay. Ito po ang seal na ginagamit natin noon sa P C, I N P. Then, minerge po siya nineteen seventy-five to nineteen ninety-one, naging P C I N P. Ito na po yung ginagamit natin. Then, on nineteen ninety-one, naging Philippine National Police po siya. Ito na po yung ginagamit natin na seal hanggang sa ngayon. So, yun po yung ano natin dyan. Then, uh, nagka-, ito naman po, mga heroes natin, uh, way back, sila yung mga chieftains ng, ng uh, Pilipinas natin. Ilan lang po dyan, pero marami po dyan na uh, prehistoric and Spanish era. Pwede naman, nasisearch naman sila dyan, ano? Raha Kolambu, Raha Humabon, Sikatuna, Lakandula.
Wala sila Lapu-Lapu dyan.
So, ang isa sa pinakaano natin dito, lalo na po ito si Sultan Kudarat, uh, naging kilala po ito siya, no? Hindi lang po sa Pilipinas, maging po, maging uh, doon po sa tinatawag natin na yan po, as far as sa Sabah. Lalo na po yung street doon, yung Sabah, kung saan po yung Moluccas Strait, kung saan po uh, tri-boundary po yan, ano po, yung uh, uh, Sri Lanka, Malaysia, Indonesia, Philippines. So nakilala po dyan yung ano ni uh, Sultan Kudarat. Tapos ito po, uh, Hira Sulaiman, kwan din po siya ng mali. Magpipisa yan sila, magat salamat. Yan. Lakandula. Then, uh, tingnan nyo na lang po, andyan naman po yung account nila, ano po. Then, ito po si Lapu-Lapu. We consider Lapu-Lapu as the father of the Philippine National Police. Uh, siya po yung kauna-unahang uh, pulis ng uh, Pilipinas. Kung saan makikita nyo, sa seal po namin, ito po ay uh, si Lapu-Lapu po yan. Si Lapu-Lapu po. Siya ang unang nagtanggol laban sa as recorded, ano. Uh, siya yung kaunang nagtanggol, pero siyempre alam natin na mulat sa mula pa, noong unang panahon, hindi lang naman si Lapu-Lapu ang kanaunahan. But it was the recorded kasi may mga away na noon, ano, na nangya-, nangyari. Kaya lang ito yung pinaka-major na event noon na nangyari as recorded. So we consider him as the father of the P N, as the P N P.
Lapu-Lapu.
Oh, ito naman po, ito po yung uh, binigay po na plate number ni President Ramos nung sa I P C chief nang pinatupad po yung martial law.
Famous yan, famous.
Ito po yun ang kanyang plate number.
Ah. Wow.
Oh.
Picture natin yan.
Ito naman po, ito napakalagang masa, mapa po ito. Ito naman po yung mapa kung saan nakasaad na ito yung Murillo Velarde map way back seventeen thirty-four po ito ginawa. Ito yung po magpapatunay kung saan atin po yung tinatawag natin na Spratly Island.
West Philippines. Spratly Island.
Ang tawag po natin sa Spratly Island is Islas de Paragua. Yung Paragua Island, ito po yung Palawan, ito po yun. Ito po yung Palawan, Paragua Island. Yung Las Islas de Paragua, ito po yun. Los Bajos, Las Bajos de Paragua, ito po yun. Ito po yung Spratly Island. Ito yung magpapatunay na way back nineteen seventy-four as depicted po sa mapa na ito, atin po yung Spratly Island.
Yes.
Ito po yung ginamit na mapa kung saan nanalo po tayo sa International Tribunal.
Mm.
Kasi nasa atin po, base po sa mapang ito.
Then, siyempre po, ang P N P, lalo na po pag nagkakandak tayo ng special operation, meron po kami patron saint, si Saint Michael the Archangel. Oh. Si, siyempre, ah, marami pong mga nagbuwis po ng buhay, kaya nagpi-pray po tayo bago po tayo gumawa ng special operation or anuman pong police operation. Nananalangin po tayo para po sa kaligtasan ng ating mga tropa, ng ating mga pamilya. Then, dito naman po, I C O M, sa ngayon po, ah, I C O M uh, certified po tayo, International Council of uh, Museums. Ito po yung mga depict ng unang ano, isinayos pa namin ito eh, mga sinaunang mga officer, ito mga sinaunang gamit po namin. Then, uh, dito naman po sa T V Gallery.
Unang kamera. Pinakaunang kamera ng telescope.
Mahal siguro yung antik na yan.
Ah, pasok.
Oo.
Dito po tayo. Ah, dito po tayo. <laughs> Pansama, dito po, pansamantala, ito po yung ginagamit ko na opisina kasi hindi pa po, wala pa po akong opisina, hindi pa po tayo naayos. Ah, ito po yung ginawa ng Kikidat natin, especially during pandemic. Yung Kikidat po natin, yung kabataan kontra droga at terorismo. Napakahalaga po ang kanilang papel na ginagampanan kasi sila po ang advocacy, ah, ah, advocate natin in goodwill, lalo na po sa terrorism and anti-illegal drug campaign. Mahalaga po na malaman ng kabataan natin ano po ba ang negatibong epekto ng illegal na droga at terorismo. Kasi siyempre po yung kabataan natin pag nalulung sa droga, o di kaya napapaloob sila sa mga gawain ng terorismo, o di kaya naakit sila, naging membro sila, anong mangyayari sa bansang Pilipinas?
Yes.
Kung marami tayo mga adik ng mga kabataan, sayang po natin sa gusto, mawawala po tayo sa mundo.
Correct.
Tama.
So yung kabataan ang papalit.
Yes.
Paano kung marami ng adik, maraming panig sa terorismo, kisa kasalukuyang gobyerno? So wala po kinabukasan ng bansang Pilipinas. So napakahalaga po ang role ng Kikidat, yung kabataan kontra droga terorismo. Mga gawa po nila yan, mga painting po nila yan.
Okay.
Ito naman po, dito, ah, ito mga libro po namin.
Si D J Mangyan po yan. <laughs> Mangyan.
Ah, nasa seventy to eighty percent pa lang po yung inventory ng libro natin.
Mukhang bodega na yata ito, ano?
Meron po kasi tayong library.
Yan, si, sino to? Si Cruz.
Ah, kaya dito po muna kasi ah, hindi pa po natin nalalagay, pansamantalang uh, inaayos po natin yung ginawa ng publication.
Terso.
Ito naman po, ang ilan lamang po, ilan lang sa mga pulis na naging, uh, na nagkaroon po ng award doon sa tinatawag natin na CAPS.
Banak.
Kung saan uh, inaano po dito ng ano, ay yung Aces and Caps uh, corner natin. Ito po yung ano ng Metrobank Foundation. Nagkaroon po ng award sila. Yearly po yan. Ito po, ilan po sa mga nanalo po. At ito naman po dito, ilan pa din lang naman po ito. Uh, mga display po nito, ito po yung mga memorabilia natin. Kung saan po yung mga pulis natin ay uh, Sumasama doon o di kaya uh, napasama doon sa tinatawag natin na United Nations Missions.
Nakasama ko sa
Ito po yung mga memorabilia nila, iilan lang po dyan. Marami po tayo, nasa storage pa po yung iba. Kaya nga lang po hindi pa rin po natin, isaayos pa rin kasi natin ito ngayon. May mga ano pa po tayo doon na hindi pa po natin ipapalabas. So ito po yung mga nakuha nila ng mga awards nila, nagsisilbi at mga memorabilia, mga ano nila doon, kung saan po ay nakuha nila nung sila ay nasa United Nations Missions. Sa, sa ngayon po, meron po tayong sixteen areas ng United Nations Missions.
Ano yung lagay sa sabaw?
Ito pa po mga painting.
May sinigang na rin nung araw.
Kasama natin kanina. Saan na yun? Ito ng pangalan. Sir, dito po tayo para maano yung
Abelardo. Fidel B. Ramos, Major General.
para mapakinggan po natin,
Grabe. Major General pala sila. Fidel B.
Sir, dito po.
Ramos.
Fidel B. Ramos.
Para malaman po nila ang kwento. Dito pala dyan. Ito naman po yung tinatawag natin na P N P Badge of Honor. Ano po? Kung saan nakalagay po dito sa ano po ng puso natin kasi mahal po natin at binibigyan na po natin ng honor. Ito po, kung bagong pulis ka po, ito po yung programa kung paano ka magkakaroon ng Badge of Honor. At ito na rin po ang dahilan paano po i-present sa'yo, babasahan ka po ng order para ibigay sa'yo. Then pag nag-retire ka naman po, natapos ka na sa serbisyo, ito naman po yung programa. Ano po? Retirement of the P N P Badge of Honor. Yun pong kapangyarihan ninyo na ibinigay sa iyo bilang pulis, isa sa uli niyo po yan sa gobyerno kasi magbabalik ka naman po bilang isang sibilyan. Hindi ka naman pulis. Back to civilian ka naman po ito. Ito po yung seremonya pag uh, ikaw naman ang nag-retire na. Ito, kagaya ito po, kinuha po ito sa uh, badge ni Police Major General uh, Roberto B. Fajardo. Opo. Ito po, may serial number po siya, three hundred thirty. Ibig sabihin, yung number niya pang three hundred thirty siya among the officers. Ako, kagaya ko, meron din po ako. Pang thirteen thousand nine hundred forty-nine na po ako sa mga officers.
Senior.
So, malayo na po masyado, ano. So,
Senior.
dito naman po, ito naman po yung ano natin. Ang ilan lang po sa mga kapulisan natin na nagbuwis ng buhay, yung kasagsagan po na tinatawag natin na anti-illegal drug operation na panahon ni Pangulong Duterte.
Yan yata yung forty-four.
Ayan po, may mga opisyal, may mga P N C O po. Uh, wala tayong magawa, talagang call of duty. Kaya nga lang talagang tinamaan din po sila. So, ayan po, nagbuwis sila ng kanilang buhay para po sa mga sa kinabukasan ng ating bansa. Yan po ang kanilang mga istorya kung saan sila nag-conduct ng illegal drug, anti-illegal drug operation.
Ito pala yung uh, sa S A P forty-four.
Medyo nakakaiyak pero wala tayong magawa.
Ayan, uh, si Terso Man Talaba.
Actually, itong sa kasama, nakasama ko pa ito dati. Ito si Mantalaba at saka si Ventura nung nasa Special Action Force pa ako.
Ay, ito, ito, ito.
Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ito.
Baka may mga kilala kayo dyan.